Hello, good morning mga kasari. So mag-store update tayo, mag-quick tour tayo sa ating tindahan, no. So dito sa labas nakalagay yung mga junk foods ko. By pack yung nilalagay ko para naman si customer is marami siyang pagpipilian, no. So tingnan nyo, assorted yan. Meron din tayong mga dingdong, mga muncher. Oh. So yung location namin is along the road lang kami. So dito, dito sa kabilaan din, naglagay kami ng mga sabit-sabit ng assorted junk foods din. So, para naman malito si customer <laughs> kung ano bang bibilhin niya. So, meron din tayong mga cheap toys na pangpaakit sa mga mata ng mga bata. So, nakakatuwa lang yung mga bata kasi umiiyak pag hindi binibilhan ng mga magulang nila, di ba? So, meron din tayong mga milkshake dito sa harapan nakalagay. Dito yung signage natin para makita naman nila. Dito yung mga gulay-gulay natin, no? So, meron tayong um, malaking showcase na nilagay sa harapan. Oh. Tatlong showcase ito, dalawang maliit at saka isang malaki. Sa itaas naman nilagay natin yung mga gummies. Meron tayong mga slime, bubbles. So, ito yung mga candies natin, yung pangpaganda, di ba? Of course. Dito rin sa harapan natin nilagay para makita naman nila attract. So, meron tayong mga clips dito. Oh, assorted yan. So, twenty twenty pesos at saka fifteen pesos lang yung binibenta ko dyan. Uh, so, dito sa labas makita na natin doon sa loob yung mga display natin. Yung meron tayong mga coffee, di ba? Gatas. So, hindi ako nagpapasok ng customer. Dito lang sila sa labas, naghihintay sa mga order nila. So, kami lang dyan, kami lang dyan sa loob. So, meron tayong mga pangpatuka ng mga manok, baboy, bigas. <clears throat> Hindi naman karamihan yung um, binibenta natin. So, at least naman meron, di ba? So, meron tayong walis, itlog, sabon, di ba? Sa itaas yung nilalagay ko yung sabon, yung mga shampoo, di ba? Shampoo, conditioner, meron tayong Fujidenzo na chiller, pangpalamig, di ba? Dito yung mga biscuits natin. So, pasensyahan nyo na guys, hindi ko na-on yung mga ilaw lahat kasi hindi ko naman inakala na mag-quick tour ako ngayon biglaan. Bigla ko lang naisip. So, dito yung mga, dito naman nakalagay yung mga condiments natin. So, pangpalasa, di ba?
Oh, dyan. At sa, tsaka sa first rack natin yung mga canned goods. Merong mga Dore na gatas, iba, dyan, dyan ko nilagay. So, dito sa second is yung mga mineral water natin. Oh, Absolute, Lee Mineral, Gatorade, mga Sting, mga Yakult, mga Chuckie, yung mga stocks natin, dyan ko nalagay. Diba? Ang dilim. Dito naman sa third one is yung mga one point five natin, yung mga juices natin, Tetra Pak, yung mga G natin, dyan, Fundador, Emperador, Ginebra Mojito, five years, dyan ko nilagay. Diba? Nagmamahalan na talaga lahat yung mga binibili, mga binibili natin, yung mga paninda natin. Dyan. Sa baba yung mga Zonrox. Oh. Dito yung counter natin, yung water dispenser, yung school supplies. At saka dito makita mo na sa, sa labas yung pag may tao, di ba? Dito yung counter area ko.